Welcome back again to my channel. It's me, J R Mix Vlog. So for today's video mga J R Mix Vlog, pupuntahan natin ng isang sikat na sikat na pasyalan at ito ang historical place na matatagpuan dito sa Pangasinan. At makikita din natin dito ang tangke na ginamit nung gera ng World War Two. Pupuntahan natin, so naagap na tayo pumunta. Tayo ay nakaramdam ng gutom kaya sa seven eleven tayo muna ay nag-stop over dahil mahaba-haba ang biyahe na ating babiyahin. Pero bago nga tayo makarating sa napakagandang lugar ng historical place, daraanan muna natin ang napakagandang tanawing ito. Ito ay dito sa Malico, San Nicolas, Pangasinan.
Sa Malico, Pangasinan. So kitang-kita natin yung buong Pangasinan, no?
Maligo?
Napakaganda. Saka ayun nga pala yung kabila, kabilang bundok, yung kulay blue, ayun pala yung Baguio City. So pupuntahan din natin yun para sulit na sulit yung ating ride sa araw na to. Ayan guys, keep on watching.
Hello vlog! Welcome to my guys!
Yan guys, nandito na tayo sa New Zealand. <laughs> In the Philippines.
Ay, ilaglag mo na yung motor mo kaya doon. Oo. Super lamig eh! <laughs> Pati ka pa-picture kay Gina. Oo. Sige.
Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Daan Historical Nature Park. Ayan. So nandito ang Sherman Tank. Nandito yung mga historical na ating pupuntahan. Ito mga kasama natin. Mga sticker dito ng mga vlogger. Ayan si ate ang nagtatatak.
O, Jima.
Saan? Saan?
Ito, sir. Nakatakpan naman yun.
Yun, may tatak na ako.
Opo.
Uy, kuya, dapat magdala ka ng sticker mo.
Kaya nga naiwan.
Oh, mag-ano ka dito, oh, attendance ka. Isa lang. Eh, oh, ito nga si Jima lang.
Ay, isa lang.
Ay, eh, ako na lang po.
Thank you. Ikaw na lang. Tara na, tara na, huwag ka na magsalita.
Ayan guys, oh, nakikita nyo na yung tangki na yan. So yan, alamin natin kung kung ano, kung anong nangyari, ba't yan ay nandyan. Tatanungin natin si si Bilas. <laughs> Yan oh. Mga ang bandila ng Pilipinas ang pinakamataas. Kasi talagang ito na. Papakita ko sa inyo ang tangki. Ayun oh. Ito pala ang tangki. Isang historical tank dito sa ayun oh. Grabe oh. Tangki. No, napakaganda ng tangki na to. Mga ilang taon na kaya ito dito naka-stock. Dito may multa ang maninigarilyo. Ayan oh. one thousand pesos ang multa kahit mag-vape. Hala ka dito. Oh, may multa. Nagsigarilyo ka. Ayun oh.
Doon ako nagsigarilyo.
Ha? Ayan. Tayo. Pasukin natin itong ano, tangki na to. Hmm? Bango ah. Amoy ano? Ayan guys oh. Ito ang tanawin dito. Ang daming pine tree. So yan, kahit napakainit dito, ang simoy ng hangin, napakalamig. Parang na nahangin na ng aircon. Di ba? Di ba sir? Parang hinahangin na ng aircon. <laughs> Yeah! So yan.
Sulit naman talaga dito sa lugar na to. Very sulit. Ang ating mga kasama dun, oh. Relax na relax.